Sinasagasaan na lang nila oh. Tignan mo. Sinasagasaan na lang oh. Wala na oh. Grabe. Wala na. Ayan, delikado mga katropa. Tamaan tayo mga talsik na mga bubog.
Yung mata mo, mga
Muntikan ako dito, tinamaan ako dito oh. Oh, buti lang it ito ang tumama oh.
matalsikan yung mata mo dyan. Akin na, oh, ito na.
Ayan oh. Pasok na yan, pasok na. Puro ano mga katropa. Uy! <laughs> Hey!
Wowowee!
<laughs> Ano yan?
Swerte ah! Hawakan mo muna, hawakan mo muna.
Ay.
Wowowee!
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 Wowowee! Ay wa! Ay, ito! <laughs> Wowowee! Rudy! <laughs> Dito, dito. Ano ba to?
Uy!
Ma mga Xbox na naman, mga cellphone, no?
Grabe naman itong mga ano to. Housing!
Mga housing na naman, Lodi.
Ano, housing na kagaya sa akin.
<laughs> Ang ganda nito.
Ah, iPhone, oh. Lagi na lang talaga ang iPhone.
Sikat talaga.
Buhay. Ah, may ano pa, oh. Hawakan, oh. Grabe naman ito. Wala tayong Samsung.
Puro ano mga katropa. Uy! <laughs> Hey!
Wowowee!
<laughs> Ano yan?
Swerte ah!
Hmm.
Uy, muntik na mahulog ang aking cellphone.
Uy, ano mo yung cellphone? Ito pa, Lodi, oh.
Oh! Ano yan? Hikaw!
<laughs>
Wow, sana all! Ano to? Ay, bracelet! Yeah! Oh, nakakita pa tayo ng bracelet ah! Wowowee!
Ano ba yan? Silver?
Bracelet to? Ayun oh. Oh.
<laughs> Ay, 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 tignan mo yan. Ayun pa, Lodi, ano ba yan?
Mga maliliit.
Ano ba yan?
Oh, dami pala. Oh, may hikaw.
Ayun, ayun, tingnan mo.
Mga bracelet.
<laughs>
Wala. Kunin natin to, may hikaw eh.
Hindi pa sa ilalim.
Sana all. Oh, oh, oh. Oh, asan yung hikaw? Wait lang, wait lang. Lagay ko sa bag.
Lodi, Lodi.
Lala, ano yan? Parang bracelet din. Hawakan mo muna, hawakan mo muna.
Ay. <laughs>
Wowowee!
Wowowee.
Wowowee!
Wowowee. Ay, wa. Ay, ito. <laughs> Wowowee. Ay, putol.
Baka mahulog yung cellphone natin.
La.
Pwede.
Ayan mga katropa. Wowowee, Lodi.
May, may ka, kaagaw din tayo ah.
<laughs>
So, housing, brother.
Kay ano to? Kay Bestie Buddy oh.
Aywa, brother! What this? Ah, sa cellphone pala to. Akala ko kung ano.
iPhone X R
Ay, mga ganito pala. Ayan, oh. Akala ko kung ano yan, ah.
seven tag three K D.
May, may kakalkal din tayo sa mga jewelry, ah. Aywa, brother, oh. Oh.
<laughs>
Aywa, kumat. Go. Ha? Where? Where, where, where? Where, where?
Sabi na, <laughs> Ano ba ah?
Aywa. Wow.
Ah, ah, ada, ada.
Grabe yan.
Meron din siya nakuha oh.
Ha?
Meron din siya nakuha. Ah?
Mayroon siya, oh.
Oh.
Relo.
Relo.
Nice dyan, nice one, brother, ah.
Lode.
Good.
Lode. Choke. <laughs>
Ha?
Ah.
Ah, no have luck.
Ah.
Ah.
Ah, unlock. No, okay.
Ha?
Na nalalak pala eh.
Lock? Aywa.
Buo. Buo nakuha niya mga katropa.
Oo nga, no. Ay, wa, brother.
Tingnan mo nga, Lode.
Hindi lang siya gumagana. Yan, no, work, no, not working.
Only battery.
Only battery, brother.
بطارية؟
Yeah, battery.
ايوه.
Aywa. Wawawi. Wawawi. Wawawi.
Pero iPhone X R oh. Kaso luma na.
Run. Hanap na talaga ng ano nito.
Ay mga katropa, nakajackpot tayo. Wala si Bestie Buddy, may magandang ano dito, housing para sa kanya.
Oh, ayan, comment daw mga may iPhone dyan.
Sayang oh. Lagyan natin sa bulsa. Lagyan natin sa bulsa. Kajackpot na naman tayo nito mga katropa. Kay Bestie Buddy.
Ay, nakuha pa siyang relo.
Oh, gaganda ng kulay kay Bestie Buddy to.
Kaya nga, oh. Baka may jewelry pa dyan. four K ba?
Ipili ko yung ano. Ito kasi meron dito sa, merong sa dalaga ko eh.
iPhone?
Oh, X R. Tara. Lipat muna tayo mga katropa. Buyan. Babasagin? <laughs> Eh, paano yun? Ay,
Kunin mo nga, si paano yan?
<laughs> ito pa. <laughs>
Sana all.
Ano to? Uh, natin yung napulot natin mga katropa.
Ito na, ito na.
Oh.
Ayan, kay Angel. Oh, nandito na yung... Oh, ayan. Oh, <laughs> eh, mga nakuha natin. Oh, ayan na.
Nakakuha ka rin pala nito oh.
Oo, ang dami niyan. Oy, may pira pa, sampung piso. <laughs>
Sampung piso.
Sampung piso.
Dami mo pala kuha din.
Ha?
Dami mo pala nakuha.
Oo. Ayan, ayusin natin to. Ayan oh, mga nakuha natin, oh.
Kasi natin.
Pinagpipilian na ni <laughs> Ka Angel.
Parang bracelet to oh.
Ah, grabe ng init na po. Ayan, mga nakuha namin, oh.
Parang bracelet.
Ah, casing ng mga iPhone. Hmm? Ba? Puro iPhone kasi lahat eh.
Ito mga katropa, parang ano lang, accessories lang to.
Ito, mayroon tayong ito, mga nakuha natin, oh. Mga opener.
Accessories.
Tatlo.
Ayan.
Asan iba? Tatlo lang ba to? Ito, mayroon din, ayan, oh, hikaw.
Tatlo. Tatlo lang.
Hikaw.
<laughs> Yeah.
Isa, dalawa, tatlo din.
Panalo.
Oh, sige, ito yung nakuha ni Ka Angel, oh.
Solid.
Oh, ano to, hikaw.
Ikaw walang ano. Ito, ito, ito pala kapares niyan.
Ah, walang pakaw. Oo nga, no, walang pakaw, oh.
Walang pakaw.
Allah, ang ganda pa naman sana.
Walang, walang, walang ano.
Walang pares.
Walang pares.
Oo. Ito, tapos ito. Wow, sana all. Oh, ito na may nakuha din natin, oh. Ayan, oh. Oh.
Sulit to oh.
Mga kwintas po.
Eh, nine, nine point nine nine dollar.
Ha? Na, oh, nine, nine. Oh, magkano yung ilagay mo ng ten dollar?
Oh.
one dollar fifty.
Oh.
five hundred.
five hundred.
Aba. <laughs> five hundred yung ito to.
Oo.
Oo nga, no.
Ayan oh, nine.
nine point nine nine dollar, oh.
Mahal din pala to.
twenty-one na lang eh. ten dollar na.
Ito kaya.
Ayun, hikaw, oh.
Naghalo-halo naman to, Lodi.
Ito ay hikaw din. Mga ano to, mga kwintas.
Mga ano.
Oo, ito to.
Sulit, sulit.
Buksan mo, buksan mo. Buksan mo. Ayan, buksan yan. Ito, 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 ito. Ayan, oh. Jageng!
Ganda.
Oh. Ayan, oh, kwintas.
Ganda.
Anong kwintas yan? <laughs> Hindi makuha, oh. Galing, ah.
Hip hop.
Kwintas.
<laughs>
Ito, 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 ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Okay, wa. Hilain mo.
Tanggalin natin. Oop! Ay, bali!
Eh, sayang. Putol, putol, putol.
Bali yung pindan. Sayang. Pwede to, palitan ng pindan. Pwede yan, papalitan ng pindan. Huwag mo itapon. Ito, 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 ito. Pwede yan, palitan ng pindan. Hop!
Ayan, ganyan pala yon.
Oh, oh. Oh. Ayan, oh. Oh, yun.
Ganda oh.
Mm. Yan. Sana all.
Sana all. May hikaw? Wala.
Wala, ano lang siya, uh, bracelet, ano, tawag yan?
Kwintas lang.
Necklace lang.
Necklace.
Sana all, ah.
Ito kakaiba naman to.
Kaiba din. Pero ano din to? Parang kwintas din. Oh, kwintas din to. Oh, ayan, oh. Oh. May ba may bala siya. Hindi pwede sa N I A to.
Pwede sa airport.
Hindi pwede sa airport.
Tanim bala.
May bala.
<laughs> Tanim bala.
May tanim bala yan. Ito mga idol. Ito kukunin natin to.
Ah, ah. Oh, ah.
Kunin natin yan lahat. Yan. Okay.
Ayan. Ulit.
Okay, maraming salamat sa inyong pagsama mga idol. Follow, like, and share lang po sa ating video.
Ito mga tropa oh. Kung maging tunay ito, panalo panalo. Up, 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 up.
Kaya pa-subscribe lang po sa ating YouTube channel.
Dadaan daw siya, dadaan, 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 dadaan daw.
Po sa ating video. Maraming maraming salamat.
Ah! Ayusin na natin, ayusin.
Sinisita lang itong sasakyan. <laughs> Okay, lalagyan natin ito.
Ah, sulit.
Okay, thank you very much. Bye-bye.
So yan mga katropa, ayan, sulit yung pulot natin. Oh. Ito, panalo panalo. <laughs> Pare ko, tinamaan ako, muntik na. Yan oh, mga ganyan, sinasagasaan na lang nila oh. Tignan mo. Sinasagasaan na lang, oh. Wala na oh. Grabe. Wala na. Ayan, delikado mga katropa, tamaan tayo mga talsik na mga bubog.
Yung mata mo,
Muntikan ako dito, tinamaan ako dito oh. Oh, buti lang ito ang tumama oh.
matalusan yung mata mo dyan. Akin na, oh, ito na.
Ayan oh. Pasok na yan, pasok na. Ito Lodi oh. Pasok. Mamaya na ano natin.
Pasok na, pasok, pasok.
So ayan mga katropa, sulit yung pulot natin sa araw na Sabado. Ayan, panalo-panalo tayo ngayon.
Tama.
Nakajackpot tayo ng mga accessories. Ayan oh, gaganda. At mga housing ulit. At yun mga katropa, ayan, grabe, grabe talaga ang tapon. Sulit na sulit, ayan oh. Ang dami pa. Dami ka pa pagpipilian. So yan mga katropa, like and share na po sa ating mga video para makasali sa ating parapol. At yun, hanggang dito na lang. Kita-kits ulit tayo on my next vlog. Bye-bye!